Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video guys, dito kami sa labas ng aming bahay guys at naglalaro kami ni A J guys.
Chit
So ako dalawang dalawang beses na ako nanalo, siya isa pa lang. So pag mana, pag mat, matalo, yun yung lagyan ng pulbos. So ayan, nalagyan ako. Siya dalawang beses na nalagyan ng pulbos. So ito yung laro namin na uh, snake ladder. So yun yung kalingawan namin ngayon guys dahil mainit sa loob. So dito kami sa labas, sa may lilim ng puno, ng saging puno ng um, kahoy.
Lingaw ko ba Wala kayo.
So okay, game na, game.
Uy, dire.
Game.
Dire na ko.
So ayan yung laro namin guys, yan ganyan oh.
Oh, one. Tawag na ko.
One, di man. Di, di na ba day ka?
Ha? Oh! Ah!
Na, di ka laro.
<laughs>
<laughs> Six, laro. <laughs> Ang bilis nanalo niya. One agad, tapos nasa one hundred na. Ayos. Madaya ata tong kalaro ko. Gusto mo tapos agad. <laughs> Sige ka. Ayun, nilagyan. Gusto niya lagyan yung mukha ko ng pulbos. Sige, yan. Lagyan mo na lang yung mukha ko ng pulbos. Huwag mo dami. Ang dami. Naubos mo naman yan.
Last na ni.
<laughs>
Ali, bili.
Kasi daw talo daw ako. Sabi ko, hindi naman ako natalo.
Dire ka ba? Tapos siya.
Iya lamang gi.
Ready?
<laughs> Sige, ready.
Oy, close. Maputi lagi na.
Bayan kayo, ano ba namang ginagawa mo sa akin? Ano magawa tong isa? Wala yung laro namin. Ayun, oh.
Daw ko.
Panalo siya. So, wala akong magawa. Yung mukha ko, ayun, oh. Okay lang yan kaysa uling.
Remake.
Yung ginawa niyan, pangit yung uling. Sobrang dumi sa mukha.
Balik. Balik.
So, gusto mo magbalik pa tayo?
Mm.
Sige, balik pa tayo.
Oh, ikaw na.
Eh, madaya. Ayun yung ginawa mo eh.
Ikaw lagi, ikaw kay. Wa.
One, ako daw taya. Oh, sige guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para updated guys sa aking mga vlogs guys. Okay, bye-bye. Oh, laro isang game na lang. Bye-bye.